Nakaupo ako sa isang coffee shop one afternoon. Pinagmamasdan ang mga taong dumaraan. May nagtatawanan, may nagmamadali, at may mga nakayuko sa kanilang phones. Napaisip ako, sino nga ba si Jesus para sa kanila? At sino ba si Jesus para sa generation natin ngayon? Sa journey natin through the Gospel of John, may nasaksihan tayong something extraordinary. Hindi lang ito simpleng historical account na ibinahagi sa atin ni John. He painted for us a portrait, isang malinaw at powerful na larawan ng kung sino talaga si Jesus. And as we conclude our series, mahalagang tanungin natin ang ating sarili. Paano ba natin nakikita si Jesus ngayon? Paano ba natin siya mabibeholding sa ating buhay ngayon? Sa simula pa lamang, naroon na ang Salita. Ang Salita ay kasama ng Diyos. At ang Salita ay Diyos. At ang Salita ay naging tao at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kanyang kadakilaan, ang kadakilaan ng nag-iisang anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Si John ay hindi nagsimula sa kwento ng kapanganakan ni Jesus o sa kanyang family tree. Sa halip, binalik niya tayo sa simula, to the very beginning of everything. Dito niya inilarawan si Jesus bilang eternal Word, the Logos na kasama na ng Diyos bago pa man nagsimula ang lahat. Sa kabuuan ng kanyang ebanghelyo, binuo ni John ang isang multidimensional portrait ni Jesus sa pamamagitan ng pitong powerful I am statements. Ako ang tinapay ng buhay. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ako ang pintuan. Ako ang mabuting pastol. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ako ang tunay na puno ng ubas. Dagdag pa rito, ipinakita ni John ang mga powerful na mga miracles ni Jesus na tinawag niyang signs, hindi lang basta magic tricks, kundi mga indicators of His divine identity. From turning water to wine hanggang sa pagbuhay kay Lazaro. Bawat sign ay may ipinapakitang mahalagang katotohanan tungkol sa kung sino talaga si Jesus. Ang larawan na ipininta ni John ay malinaw. Si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao, the divine Word who became human, na dumating to reveal the Father's heart at maghandog ng buhay na walang hanggan sa lahat ng sumampalataya sa Kanya.
Ngunit ang mga ito ay isinulat upang kayo'y maniwala na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. At sa pamamagitan ng inyong pananalig ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Sa modernong mundo natin na puno ng distractions, information overload, at iba't ibang competing voices, paano ba natin makikita si Jesus? At paano magiging relevant ang portrait ni John sa ating contemporary faith? Una, kailangan nating kilalanin na ang Jesus na inilarawan ni John ay hindi isang historical relic. Hindi lang siya simpleng good teacher o moral example mula sa nakaraan. Si Jesus ay ang the living Word, present, active, at patuloy na nangungusap sa ating henerasyon. Nang sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay," hindi lang yon applicable sa first century. It's a timeless declaration. Sa panahon ngayon ng many truths at personal opinions, ang Jesus na ipinapakilala sa Gospel of John ay nag-aalok ng something revolutionary. Not just a perspective, but truth personified. Sa mundong sinasabi sa atin na tayo ang gumagawa ng sariling meaning sa buhay, si Jesus ay nagsasabi, "I am the way," hindi lang isa sa maraming options, kundi ang tanging tunay na daan patungo sa Ama. Pangalawa, ang portrait na ipinapakita ni John ay isang Diyos na deeply relational. Ang salita ay naging tao at namuhay na kasama natin. Ang Diyos ay hindi distant or detached. Pumasok siya sa magulong realidad ng pagiging tao. Naranasan niya ang gutom, uhaw, kasiyahan at sakit. Sa panahon ngayon kung saan maraming tao ang nakakaramdam ng isolation despite social media connections, ang Jesus na ipinakilala ni John ay nag-aalok ng authentic relationship, hindi lang transactional religion. Pangatlo, sa panahon ng anxiety at uncertainty, ang Jesus na ipinapakita ni John ay nagsasabi, "Peace I leave with you, my peace I give you. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid." Hindi ito superficial positivity, kundi deep peace rooted in His presence and promises. Narito ako, tumatayo ako sa pintuan at kumakatok. Kung may makarinig sa aking tinig at magbukas ng pinto, papasok ako sa kanyang tahanan at kakain akong kasama niya, at siya'y kasama ko. Si John ay hindi lang basta nagbahagi ng theological concepts tungkol kay Jesus. Iniimbitahan niya ang mga readers into a relationship with the living Word.
So paano ba natin mae-experience ang relationship na ito ngayon? Una, through intimate prayer and communion. Hindi lang ito basta pag-recite ng memorized prayers, kundi engaging in honest conversation with Jesus. Sinabi ni Jesus sa John labinlima, "Manatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo." Ang ganitong uri ng abiding relationship ay nangyayari kapag regular at intentional time spent in His presence. Pangalawa, through immersion in His Word. Ang Gospel ni John mismo ay isinulat upang magkaroon tayo ng mas malalim na pagkaunawa kung sino si Jesus. Sa pagbabasa at pag-meditate ng Scriptures, we come face to face with Jesus Himself. Habang binubulay natin ang portrait ni John, nakikita natin both His divinity and His humanity, His power and His compassion. Pangatlo, through Spirit-led living, in John fourteen to sixteen, ipinangako ni Jesus na isusugo niya ang banal na Espiritu, ang counselor who would continue His presence with us. Sa pagiging sensitibo sa paggabay ng Espiritu, nararanasan natin ang buhay at aktibong presensya ni Jesus sa ating araw-araw na buhay. Pang-apat, through community. Paulit-ulit na binigyang diin ni Jesus sa Gospel ni John ang kahalagahan ng loving one another. "Sa ganito malalaman ng lahat na kayo'y mga alagad ko, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa." Nararanasan natin si Jesus sa konteksto ng authentic Christian community, kung saan ang pag-ibig, paglilingkod, at katotohanan ay isinasabuhay. Sinabi ni Jesus, "Hindi ba sinabi ko sa iyo na kung mananalig ka lamang, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos?" Sa conclusion ng kanyang gospel, sinabi ni John ang purpose ng kanyang pagsusulat, upang kayo'y maniwala na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pamamagitan ng inyong pananalig ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Ang paanyaya ng Gospel ni John ay nananatiling pareho para sa atin ngayon. Sa mundong naghahanap ng meaning, purpose at authentic life, si Jesus ay patuloy na nag-aabot ng paanyaya. Believe and have life. Hindi ito basta simpleng intellectual assent sa mga facts tungkol kay Jesus. Ang belief na tinutukoy ni John ay isang transformative trust, isang pagsuko ng buong buhay natin sa Living Word. Ito ay tungkol sa pagkakita kay Jesus as John portrayed him, bilang Diyos na nagkatawang tao, ang tinapay ng buhay, ang mabuting pastol, ang daan, katotohanan, at ang buhay, at tumugon tayo ng buong puso. At ano ang resulta ng paniniwalang ito? Life. Hindi lang ordinary existence, pero abundant, eternal, meaningful life na nagsisimula ngayon at magpapatuloy magpakailanman.
"Ako'y naparito upang magkaroon sila ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya." Habang sinisimulan natin ang ating araw, mag-pause muna tayo at itanong sa ating sarili, how are we beholding Jesus today? Nakikita ba natin siya gaya ng pagkakahayag sa kanya ni John? Sa gitna ng ating pagiging abala, nakikita ba natin si Jesus bilang bread of life na nagbibigay ng true satisfaction? Sa mga sandali ng kalituhan, nakikita ba natin si Jesus bilang the light of the world na gumagabay sa atin? Sa mga oras na pakiramdam natin ay nawawala tayo, nakikita ba natin si Jesus bilang the Good Shepherd na naghahanap at nag-aalaga sa atin? Sa mga panahon ng lungkot at pagkawala, nakikita ba natin si Jesus bilang the resurrection and the life? Sa mga moments na hindi natin alam ang susunod na hakbang, nakikita ba natin si Jesus as the way? Ang to behold Jesus today ay nangangahulugang to see Him with the eyes of faith, ang makita ang kanyang presensya, kapangyarihan, at pag-ibig sa araw-araw nating buhay. Ibig sabihin nito ay to look beyond the noise and distraction ng mundo at ituon ang ating paningin sa Kanya na full of grace and truth. Sa bawat umaga, itanong natin sa ating sarili, paano ko makikita si Jesus ngayon? Paano ko siya mabebeholding sa gitna ng aking ordinaryong buhay? At sa bawat gabi, itanong din natin, nakita ko ba siya ngayon? Nakita ko ba ang kanyang kamay sa mga nangyari sa akin? Narinig ko ba ang kanyang tinig sa gitna ng lahat ng ingay at boses sa paligid ko? Dahil the more we behold Him, the more we become like Him. At tayong lahat, na walang talukbong sa mukha, ay tumitingin sa kaluwalhatian ng Panginoon. Tayo ay binabago ayon sa kanyang wangis mula sa kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian na nagmumula sa Panginoon na Espiritu. Sa pagtatapos ng ating serye, ito ang paanyaya. Tumingin tayo kay Jesus, ang Jesus na ipinakilala ni John, at hayaan nating baguhin tayo ng larawang iyon. Dahil kapag tunay nating nakita si Jesus kung sino siya, hindi natin mapipigilang mabago. Kaya kagaya ng sinabi ni John, siya na nakakita ay nagpatotoo, at totoo ang kanyang patotoo, at alam niyang sinasabi niya ang totoo upang kayo rin ay maniwala. May we all behold Jesus today, and in beholding Him, find the life that He came to give.
Maranatha. The Lord is coming soon.